Mahal, nilaboy ko yung anak mo para makatulog ka.
God knows. God knows.
God knows. Ano itsura ng babae?
God knows. Sobrang sexy niya.
Anak, ganyan.
At naka one piece pa siya. Mas masexy pa siya kaysa iyo.
Ay, hindi.
If you got a girl na, never ever look at another girl.
Tama! Tama! Gusto mo pala naka-swimsuit ha? Sige, magsiswimsuit si Mami.
Ay, kakapanganak mo lang.
Diba? Mami, di ba nakahiga si Daddy sa upuan? At tapos, may dumaan na girl na naka one piece.
Ay, hindi na to.
Oh.
At tapos, biglang tumingin si Daddy.
Ay, lying naman na yan, anak.
Tapos,
Huwag ka.
Tapos, sabi ko sa kanya, I can see you. At tapos sabi niya, hindi ako tinitiningan yan. Sabi niya.
Hindi naman talaga ako tumitingin, anak.
tinitingan.
Tumingin ka na alam ko sobrang busy ka dyan sa chest mo. At biglang ka lang tumingin dun sa one
Anak,
Nung may dumaan na girl, doon lang
piece.
wag ka
Na one piece at
siya tumingin.
magsinungaling.
sexy pa siya.
Anak, huwag ganyan,
Nung biglang may dumaan, doon lang siya napatigil mag-chess.
Ay, hindi totoo yun. Tanong mo si Mita.
Wait lang.
Ay, nako.
When nang chess siya, sobrang sobrang busy niya. Nang pinapahiram ko nga yung phone, ayaw pa din niya kasi nang chess siya. At tapos, when dumaan yung babae,
Ano itsura ng babae?
tumingin si Daddy.
Anak mo. Mahal, buhat ko si Opa para makatulog ka.
Huh?
Ano itsura ng babae?
Don't lie. Si Opa nasa stroller, nasa stroller si Opa.
Buhat ko si Opa.
God knows.
Sinungaling ka, sinungaling.
Mahal, nilaboy ko yung anak mo para makatulog ka.
God knows. God knows.
God knows. Ano itsura ng babae?
God knows. Sobrang sexy niya. At naka one piece pa siya.
Hindi totoo yun.
Sobrang sexy.
Ay, huwag ka ganyan.
Mas masexy pa siya kaysa iyo.
Ay, hindi.
Huh?
Mahal, wag.
Ikaw? Ikaw? Ang galing mo ah.
Mahal, hindi talaga.
Ang galing mo, kaya pala gusto mo mag-beach ah.
Tanong mo si Opa.
Sabi mo, ngayon ka lang nag-chess. Sinungaling ka na.
Mahal, kanina kami nasa baba para makaidlip ka kasi umiiyak si Opa dito. Oh.
Daddy, huwag kang sinungaling. Si Opa nasa stroller.
Anak, pero be honest. Kaya ako napalingon.
Oh, so tumingin ka nga.
Hindi, may reason.
Bakit?
Kasi parang may tumunog sa pool eh. Parang may nag-dive eh. Gumano lang ako pero, oh, be honest, matagal ako tumingin o bigla pa ganun lang. Oh.
Matagal ka tumingin.
Ay, wag kang magsinungaling, anak.
5 seconds.
Ay, wag ganyan.
5 seconds.
Wag ganyan, wag kang magsisinungaling.
5 seconds, halika dito.
Oh, God knows? God knows.
4 seconds, oh.
Oh. Anak, hindi.
Daddy, I counted you. Sabi ko nga, I
Ay lang. Napaka...
say you, I nakikita kita.
O kaya nga, hindi naman ako nakatingin.
Nakatingin ka, Daddy. If you got a girl na, never ever look at another girl.
Tama! Tama! Ka tumitingin.
<laughs>
Ha? Natulog lang ako. May tinitignan ka na naman. Ha?
Mahal.
May tinitignan ka?
Binanding ko lang yung anak ko.
Hindi. Hindi talaga. God knows.
Who's more prettier, the girl or me?
The girl!
Ay, the girl!
Mami! Ay!
The girl! Sabi ng anak mo, the girl!
Mahal, hindi ko talaga nakita.
The girl daw. Ikaw.
Anak, ayoko nung ganyan.
Daddy, tama naman ako, oh.
Pinag-aaway mo kami. Hindi naman totoo yun.
Mahal, sinungaling ka. Tinuturuan mo mag...
Mahal, pero hindi nga ako tumingin. Gumanon lang ako kasi parang may nalaglag sa pool.
Walang sound yung nalaglag sa pool. Na-hear ko lang to.
Ay, oh, wala daw sound.
Oh, so meron nga to. Oh.
Ay, <laughs> wala.
Oh, hindi naman yung dive.
Hindi daw dive. O, sige, may gagawin tayo sa daddy mo.
Para.
Gusto mo ganyan. O, sige, lalabas tayo ngayon. Gusto mo nang naka-swimsuit, ha? Gusto mo pala naka-swimsuit, ha? Sige, magsiswimsuit si mommy.
Ay! Kakapanganak mo lang.
<laughs> Hindi, magsiswimsuit din ako. Bakit? O, mag-one piece ako. Kala mo, ah.
Two-piece chicken.
At mami, di ba tinitingnan niya yung girl
Ah.
Anak, huwag ka magsinungaling naman.
na sexy, di ba?
Ay, napaka ano naman na itong anak ko.
Ah. Ah. What?
Dapat turuan mo yan ng lesson.
Ay! Oh, narinig mo? Tuturuan ko talaga ng lesson ko si Daddy.
Mo yan ng lesson na
Tuturuan ko talaga ng lesson.
Gumanon lang ako, hindi naman nakaganon.
Ah, gusto mo naka-swimsuit?
Mami, hindi.
Ha? Tangina yung mukha mo.
Mahal.
Halatang totoo yung sinasabi ni Ola.
Mahal, hindi.
Daddy, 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 always remember, if you have a girl, don't ever look at another girl.
Halatang totoo yung sinasabi ni Ola. Tama! Tama yun. Tama yun.
Ah!
Tama yun. Sige, dahil gusto mo lang naka-swimsuit, magsi-swimsuit ako.
Let's go, Mommy!
Let's go! Let's go!
Let's go!
Let's go!
One piece, one piece,
Let's piece!
Thank you.
one piece, one piece.
One piece! One piece!
Thank you.